Hello, people on earth, lisod sa people in Mars nga dili man ta taga Mars. So for today's video, mga people on earth, is maghugas ko og plato sa among gikan-an gainang buntag. So maong ako naghugas, people on earth, kay butan man ko, dili man ko tapulan. Char, joke lang bitaw oy, ako bitang turno ron. So mao na to, mga people on earth, ako nagihugasan dira ang plato, baso, kutsara ug siya. Char, kauwagan ba oy. Pag human din ako og sabon, mga people on earth, sa mga plato, baso ug kutsara ug tinidor ug apil siya. Sa walay pagduha-duha, mga people on earth, ako na din na siyang gibunlawan kay dili man ta mag-isa-isa, magduha-duha man jud. Char, joke lang bitaw. Ay mo na ako na nagibunlawan dira ang baso, plato, kutsara og apil siya. Char, joke lang. So while gabunlaw ko dira, mga people on earth, ako na nang giditsog butang sa butanganan para dili na madugay. Then pag human ako og hugas og plato ug pang-arrange, mga people on earth, ako na din ang gihugasan ng lababo para hinlo. Then para mawala-wala ang bula. And then diri ra tama ang atong video, mga people on earth. Thank you for watching. Amping mo perme. God bless you all.